Hello guys! Welcome sa aking maliit na channel. Kung naalala nyo last time, nagpalit ako ng flush na toilet bowl. After a year, nasira yung pinaka-handle. Ang tawag dun? Pinaka-lever niya. Pinaka-lever niya.
Pinaka-lever niya.
Wala kasing nabibili na lever lang ng flush. Lever lang ng flush.
Lever lang ng flush.
Kaya, napilitan akong bumili. Last time, bumili ako sa Shopee, but this time, nabili ko siya sa Lazada. two hundred plus something siya. So, ilalagay ko na lang yung exact price dito. So, i-unbox muna natin to, no? Uh, unboxing muna tayo bago natin ikabit. Before we continue guys, huwag nyo kalimutang mag-subscribe ulit. Maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe. Nasa one, one point seven K subscribers na tayo guys. Paabutin pa natin ng ten K. Tara! Gusto nyo malaman anong laman nito guys? Buksan na natin.
Hirap naman ito.
So naka-bubble wrap siya guys. Ayan. Ayan, tabi muna natin yung basura. Tapos yan yung brand niya. Cistern fitting. Parang pinahirapan, no? Para lang masabing unboxing. Okay. So yan siya. Yan. Ito may gasket na siyang kasama. Ito yung pinaka water level controller niya, kumbaga itong floater na to. Automatic na siya, hindi na siya mag, uh, pa-pump ng water. Ah, pump talaga. Mag-ano ng tubig. So yan, ito yon. Tapos ito, ito yung nasira guys, ito. Itong part na to. Itong pinaka-lever niya. Itong pinaka-lever niya.
Yung pinaka-lever niya.
<laughs> No lever atay.
Liver lover, boys.
Lever. Lever type. Lever. <laughs> Lever type. Yan guys, para makita niyo yung parts talaga siya. So nainis na ako, ginamitan ko na ng gunting. <laughs> Tapos ito guys, ito yung sinasabi ko na sira guys, ito. Hindi ka naman pwedeng bumili ng ganito lang. Wala akong nahanap sa Lazada. <laughs> So, kailangan buo. So, kaya napilitan akong bumili ng bago. So, pero yung flush mismo, working pa naman siya. Tapos, ito naman. Ito yung pinakalock ng tangke ng flush doon sa toilet bowl. So, meron din siyang gasket para hindi tumulo.
Ito may pinaka-hose siya. Ito yung part na di ko <laughs> gets yung purpose niya guys, pero kasama siya. So ito naman yung part na ito nag-open close. Pag pinrest mo yung lever, ito, ito, ito siya. So umaangat to para mag-flush siya. Ito. So, meron, meron na siyang kasamang pinaka-gasket. So yun. So last time yung gasket na nabili ko, nagli-leak siya. So sana ito fit na fit din. Fit naman siya. So tingnan natin. So tara, ikabit na natin guys. So ayan guys, ito yung sinasabi ko nasira. Pero yung flush niya guys, in fairness, gumagana pa naman siya. Oh, ito, gumagana pa rin. Gumagana pa rin siya. Bago kayo magpalit, make sure lang muna isara niyo muna yung valve. Para hindi tumagas yung tubig. Mabasa kayo. Ayan, sara nyo lang yan. Tapos since may tubig pa, i-flush nyo muna. Ubusin nyo muna yung tubig. Para wala nang ano. Yan. Hindi na yan malalagyan kasi pinatay na natin yung valve. Tapos, yan. Ito lang. Ikutin lang natin to. Kasi na po. Yan.
Fit na fit naman yung gasket niya guys, so hindi tututulo. Yan, naikabit na natin guys. Punuin muna natin ng tubig para matesting. Na-check ko na siya kung may leak. So wala naman siyang leak so far. So maganda yung pagkakabit natin. Pwedeng ma-adjust yung water level controller guys. Ito. So pwede nyo i-adjust yan para mas madami-dami yung tubig. Kasi minsan, konti lang yung tubig pag masyadong mababa. So pwede nyo siyang i-adjust. Testing na natin. Ayan. Oh, gumagana na siya.